Sa mataong Vigan City, si Thomas, isang matagumpay na limampu't lima anyos na negosyante, ay namuhay ng komportable ngunit malungkot na buhay. Nabalo sa loob ng limang taon, kasama ang kanyang dalawang anak na malalaki na at malaya na, naramdaman niya ang bigat ng pag-iisa sa kanyang maluwang na mansyon. Noon ipinakilala siya ng tadhana kay Cynthia, isang nagniningning na tatlumpu anyos na tila nagbalik ng liwanag sa kanyang buhay. Si Thomas, na may kulay abong buhok at pagod na asul na mga mata, ay nabuhayan ng loob sa tabi ni Cynthia. Siya ay isang napakagandang babae na may mahabang kayumanggi na buhok at isang ngiti na maaaring magbigay ng liwanag sa anumang silid. Ang kanyang pagiging palakaibigan at masigla ay kaibahan sa mas reserbang personalidad ni Thomas, ngunit naniniwala siya na iyon mismo ang kailangan niya. Matindi at mabilis ang pag-ibigan. Sa loob ng ilang buwan, natagpuan ni Thomas ang kanyang sarili na ganap na umibig, tulad ng isang teenager na nararanasan ang kanyang unang pag-ibig. Hindi pinapansin ang maingat na payo ng mga kaibigan at pamilya, iminungkahi niya si Cynthia, na kaagad na tinanggap. Ang kasal ay isang marangyang seremonya na karapat-dapat sa pabalat ng magazine. Gayunpaman, ang honeymoon ay halos hindi natapos nang magsimula ang realidad. Si Cynthia, nasanay sa isang buhay ng mga party at social event, ay gustong i-enjoy ang bawat minuto sa tabi ng kanyang milyonaryong asawa. Mas gusto naman ni Thomas ang tahimik na gabi sa bahay, na masayang inaalala ang mga simpleng sandali na ibinahagi niya sa kanyang yumaong asawang si Karina. Sa paglipas ng mga araw, lalong nag-iisa si Thomas, kahit na may asawa na siya. Palaging nasa labas si Cynthia sa mga party o naglalakbay kasama ang mga kaibigan, iniiwan siya sa bahay kasama ang kanyang mga iniisip at alaala. Ang kalungkutan na inaasahan niyang maiwan sa bagong kasal ay tila mas naroroon kaysa dati. Sa gitna nitong ipuipo ng emosyon at pagbabago, may isang hindi nagbabago sa buhay ni Thomas, si Teresa, ang tapat na kasambahay na nagtrabaho para sa kanyang pamilya sa loob ng ilang dekada. Sa edad na pitumpu't tatlo, si Teresa ay isang maternal figure na may puting buhok na laging nakatali sa isang bon at mga mata na puno ng karunungan at pagmamahal. Si Teresa ay nagsimulang magtrabaho sa bahay ng mga magulang ni Thomas noong siya ay bata pa. Pinanood niya itong lumaki, nagpakasal kay Karina, nagkaanak, at malungkot na hinarap ang pagkawala ng asawa. Sa paglipas ng mga taon, si Teresa ay naging higit pa sa isang kasambahay, siya ay bahagi ng pamilya. Isang nakaaliw at palaging presensya para kay Thomas, si Teresa ay isang link sa kanyang nakaraan, isang buhay na paalala ng masasayang sandali na kanyang naranasan. Alam niya ang kanyang mga kagustuhan, ang kanyang mga gawi, at eksakto kung paano siya aliwin sa mahihirap na oras. Si Teresa ang naghanda ng almusal ng eksakto sa paraang gusto niya, iniingatan ang kanyang mga paboritong libro na laging nasa kamay sa kanyang opisina, at tahimik na tiniyak na ang bahay ay nagpapanatili ng parehong nakakaengganyang kapaligiran gaya noong nabubuhay pa si Karina.
Gayunpaman, ang pagdating ni Cynthia ay nagdulot ng makabuluhang pagbabago sa dinamik na sambahayan. Tiningnan ng bagong babae ng mansyon si Teresa na may hinala at inis. Para kay Cynthia, hindi nararapat ang ugnayan ng katulong sa pamilya at lumampas sa itinuturing niyang katanggap-tanggap para sa isang utusan. Isang araw, pumasok si Cynthia sa kusina at naabutan niya si Teresa na nakaupo sa mesa, ninanamnam ang isang slice ng imported na keso. Nagalit sa kanya ang eksena. "Ano sa tingin mo ang ginagawa mo?" Sigaw ni Cynthia na pulang-pula ang mukha sa galit. "Yan ang paboritong keso ng asawa ko. How dare you eat it?" Teresa, nagulat, mahinahong tumugon, "Paumanhin, ma'am. Lagi akong pinahihintulutan ni Aaron Thomas na kumain ng kahit anong gusto ko. Hindi ko alam na nagbago na yon." "Well, it has," sagot ni Cynthia, inagaw ang plato sa mga kamay ni Teresa. "Mula ngayon, ang natitira na lang sa mga pagkain natin ang kakainin mo, at mas mabuting tandaan mo ang lugar mo sa bahay na ito." Si Teresa, nasaktan ngunit marangal, tumango lang at lumabas ng kusina. Nagpasya siyang huwag sabihin kay Thomas ang pangyayari, ayaw niyang magkagulo sa bagong kasal ng lalaking itinuring niyang halos anak. Sa mga sumunod na buwan, lalo lang nadagdagan ang tensyon sa pagitan nina Cynthia at Teresa. Ang batang asawa ay gumawa ng isang punto ng pagpapakita ng kanyang otoridad sa pamamagitan ng pagbibigay ng hindi kinakailangang mga utos at paggawa ng mga mapanirang komento tungkol sa trabaho ni Teresa. Ang kasambahay, sa kanyang bahagi, ay nanatiling matatag sa kanyang mga gawain, tinitiis ang pagtrato ng may tahimik na dignidad. Si Thomas, naabala sa sarili niyang mga alalahanin at lumalagong kawalang kasiyahan sa kanyang kasal, halos hindi napansin ang hidwaan sa ilalim ng kanyang bubong. Napansin niya ang panlalamig ni Cynthia kay Teresa, ngunit iniugnay niya ito sa isang panahon ng pagsasaayos, umaasa na sa kalaunan ay magkaunawaan ang dalawang babae. Isang Biyernes ng hapon, nasa opisina niya si Thomas, nalilito sa pag-isip. Ang kanyang asawa, si Cynthia, ay umalis para sa isa pang paglalakbay kasama ang mga kaibigan, iniwan siyang mag-isa sa katapusan ng linggo. Si Teresa, matapos ang kanyang mga gawain para sa araw na iyon, ay dumating upang magpaalam. "Sir Thomas, aalis na po ako. May kailangan pa po ba kayo bago ako umalis?" Tanong ni Teresa na napansin ang malayong tingin ng amo. Nagtaas ng mata si Thomas, may malungkot na ngiti sa labi. "Hindi, salamat, Teresa. Have a good weekend." Nag-alinlangan si Teresa sa pintuan, naramdaman ang mapanglaw na nagmumula kay Thomas. On an impulse, she said, "Alam mo, Imran Thomas, naalala ko noong maliliit pa ang mga bata at nagpupunta kami sa beach house tuwing weekends. Gusto ni Ilres Karina ang lugar na yon. Nakakatuwang makita kayong lahat. Sobrang saya doon." Ang mga salita ni Teresa ay labis na nakaantig kay Thomas. Punong-puno ng luha ang kanyang mga mata habang bumabaha sa kanyang isipan ang masasayang alaala. "Ah, Teresa," bumuntong hininga siya. "How I miss Karina.
She was the love of her life. That house without her, parang nawalan ng magic. Huminto si Thomas na para bang iniisip kung itutuloy pa ba niya. Sa wakas, inamin niya, "Alam mo, Teresa, sa palagay ko ay nagkamali akong pakasalan si Cynthia. Nasilaw ako, sabik na sabik na huwag pakiramdam na nag-iisa, na hindi ko naisip ang mga kahihinatnan. At ngayon tingnan mo ako, mas nag-iisa kaysa kailanman habang siya ay nasa labas na nagsasaya." Nakaramdam ng kirot sa puso si Teresa nang makita ang lalaking itinuring niyang halos parang anak na napakalungkot. Walang pag-iisip, nilapitan niya ito at binalot ng yakap ng ina. "Oh, M. Thomas, I'm so sorry to hear that. You deserve to be happy." Ang sandaling iyon ng kaginhawahan at pag-unawa ay isang pagbabago para kay Thomas. Sa sumunod na mga linggo, malalim niyang pinag-isipan ang kanyang buhay at ang kanyang kasal. Sa wakas, gumawa siya ng desisyon, maghain siya ng diborsyo. Isang umaga, tinawag ni Thomas si Teresa sa kanyang opisina. May halong lungkot at determinasyon sa kanyang mga mata, sinabi niya, "Teresa, may kailangan akong sabihin sa iyo na mahalaga. Napagpasyahan kong hiwalayan si Cynthia. Lilipat ako sa isang mas maliit na apartment at, well, I guess, hindi ko na kakailanganin ang mga serbisyo mo dito." Nakaramdam ng paninikip si Teresa sa kanyang dibdib, ngunit nanatili siyang tahimik, naghihintay na magpatuloy si Thomas. "Pero huwag kang mag-alala," pagpapatuloy niya. "Matatanggap mo ang iyong buong sweldo. Sa katunayan, mayroon akong regalo para sa iyo. Naaalala mo ba ang bahay sa baybayin, ang pag-aari ni Karina? Kinausap ko ang aking mga anak at lahat kami ay sumang-ayon, gusto namin ito sa iyo. Isang lugar para makapagpahinga ka at masiyahan sa iyong pagreretiro." Hindi nakaimik si Teresa na antig sa kilos. Tumulo ang luha ng pasasalamat sa kulubot niyang mukha habang yakap-yakap si Thomas, paulit-ulit na nagpasalamat. Sa mga sumunod na linggo, lumipat si Teresa sa Seaside House. Ito ay isang kaakit-akit na gusali na may malalaking bintana na bumukas sa isang nakamamanghang tanawin ng karagatan. Ang mga puting pader ay naiiba sa asul ng langit at dagat, na lumilikha ng isang matahimik at nakakaengganyang kapaligiran. Ginugol ni Teresa ang kanyang mga araw sa pag-aayos ng bahay, pagtatanim ng mga bulaklak sa hardin, at tinatamasa ang katahimikan na dulot ng tunog ng mga alon. Nakadama siya ng kapayapaan, nagpapasalamat sa kabutihang loob ni Thomas at sa pagkakataong mabuhay ang kanyang natitirang mga taon sa napakagandang lugar. Noong isang Sabado ng hapon, habang ninanamnam ni Teresa ang isang tasa ng tsaa sa beranda, nanonood ng paglubog ng araw, isang hindi pangkaraniwang kaguluhan sa kalye ang nakakuha ng kanyang atensyon. Ilang sasakyan ang nakaparada sa harap ng bahay, at mula sa isa sa kanila ay lumabas ang isang pamilyar na figura, si Cynthia. Kasama ng isang grupo ng maingay na kaibigan, si Cynthia, na nakadamit ng mga designer na damit at may dalang mamahaling branded na bag, ay tila nagulat at nairita nang makita si Teresa.
Lumapit siya sa balkonahe, ang kanyang matataas na takong ay kumakalas sa daanan ng bato. "Anong ginagawa mo dito, matandang abala ka?" Sigaw ni Cynthia na nabaluktot ang mukha sa galit. "Ito na ang bahay ko ngayon. Siniguro sa akin ng abogado ko na itatago ko ito pagkatapos ng diborsyo. Kunin mo na ang mga gamit mo at umalis ka na dito." Si Teresa, na nananatiling kalmado, ay mariing sumagot, "I'm sorry, Miss Cynthia, pero naniniwala akong may pagkakamali. Ang bahay na ito ngayon ay pag-aari ko. Regalo iyon ni A. Tomas at ng kanyang mga anak." Galit na galit si Cynthia. "Impossible. Nagsisinungaling ka. Hindi gagawin sa akin ito ni Tomas. I suggest you check with your lawyer," sabi ni Teresa, mahinahon ngunit matatag ang boses. "Ang bahay na ito ay hindi kailanman pagmamay-ari ni Enger Tomas sa simula, ito ay kay Emres Karina. At ngayon ay akin na. Hinihiling ko na umalis na kayo ng iyong mga kaibigan, pakiusap." Galit na galit, inilabas ni Cynthia ang kanyang cellphone at tinawagan ang kanyang abogado, lumayo ng ilang hakbang. Matyagang pinagmamasdan ni Teresa ang pag-uusap, napansin kung paano nagbago ang mukha ni Cynthia mula sa galit hanggang sa hindi makapaniwala at sa wakas ay natalo. Pagkababa ng telepono, binigyan ni Cynthia si Teresa ng masamang tingin bago bumaling sa kanyang mga kaibigan. "Umalis na tayo dito," she murmured, defeated. Habang naglalakad ang grupo, itinuon ni Teresa ang kanyang atensyon sa karagatan na may halong ginhawa at lungkot. Hindi siya natuwa sa kahihiyan ni Cynthia, ngunit nagpapasalamat siya na manatili sa kanyang bagong tahanan, isang simbolo ng pasasalamat at pagmamahal mula sa pamilyang pinaglingkuran niya sa loob ng maraming taon. Sa mga sumunod na araw, maraming nagmuni-muni si Teresa sa mga pangyayari sa kanyang buhay. Naisip niya si Thomas, ang labis na nangungulila kay Karina, ang mga batang napanood niyang lumaki, at maging si Cynthia. Ang bawat tao, bawat karanasan, ay nag-ambag sa paghubog ng landas na nagdala sa kanya sa puntong ito. Isang hapon, habang naglalakad sa dalampasigan, nakatanggap si Teresa ng hindi inaasahang tawag. Si Thomas iyon. "Teresa," sabi niya, ang boses nito ay mas magaan kaysa sa narinig niya sa mga nakaraang taon, "kamusta ka? Nag-enjoy ka ba sa bahay?" "Oh, Ira Thomas," naka-move on na sagot ni Teresa. "It's beautiful here. Wala akong masasabing pasalamatan." "Hindi mo ako kailangang pasalamatan, Teresa. Deserve mo ito at marami pang iba," sabi ni Tomas. "Sa katunayan, tumawag ako para imbitahan ka sa tanghalian. Nasa bayan ang mga anak ko at gusto ka naming makita." Malugod na tinanggap ni Teresa ang imbitasyon. Sa napagkasunduang araw, nagbihis siya ng may pag-ingat at nagmaneho papunta sa seaside restaurant kung saan niya makikilala ang pamilya. Pagdating, sinalubong siya ng mainit na yakap ni Tomas at ng kanyang mga anak.
Sa tanghalian, ginugunita nila ang mga lumang kwento, pinagtatawanan ang mga pinagsasaluhang alaala, at pinag-uusapan ang hinaharap. Pinagmasdan ni Teresa ang pusong puno ng pagmamahal kung paano tila mas masaya at payapa si Thomas. Ang kanyang mga anak, na ngayon ay nasa hustong gulang na, ay tinatrato siya ng parehong pagmamahal at paggalang gaya ng dati. Sa pagtatapos ng pagkain, marahang hinawakan ni Tomas ang kamay ni Teresa. "Teresa," sabi niya, "gusto kong malaman mo na palagi kang magiging bahagi ng aming pamilya." Nang may luha sa kanyang mga mata, pinagmasdan ni Teresa ang mga nakangiting mukha sa kanyang paligid. Naisip niya ang buong paglalakbay na nagdala sa kanya dito, ang mga taon ng pagsusumikap, ang mga sandali ng saya at kalungkutan, ang mga pagsubok na kinaharap niya. Ang lahat ng ito ay nagtapos sa sandaling ito ng dalisay na kaligayahan at pasasalamat. "Salamat," simpleng sabi niya, may halong emosyon ang boses. "Ikaw din ang pamilya ko." Sa kanyang pagbabalik sa kanyang bagong tahanan noong hapong iyon, naisip ni Teresa ang mga aral na itinuro sa kanya ng buhay, na ang katapatan at pagmamahal ay ginagantimpalaan, kahit na kung minsan ay nangangailangan ng oras, at na, sa huli, ang pagkatao ng isang tao ay hindi makikita sa mga salita. Sabi nila pero sa mga kilos nila. Kung nasiyahan ka sa kwento, mangyaring mag-iwan ng komento na may rating mula isa hanggang lima upang ipakita kung gaano mo ito nagustuhan. Gayon din, panoorin ang video na lumalabas na ngayon sa iyong screen. See you soon!